Ba't nga ba hindi ka na nagiging sexy? Or hindi na humuhulma yung katawan mo sa gym? O wala nangyayari, hindi ka na nag improve? Ang isa sa mga reason dito is yung overtraining na tinatawag. Hindi mo yun napapansin kasi nag enjoy ka. Pero yung ginagawa mo pala sa gym is sobra-sobra na. To the point na exhausted ka, ang kaso nga hindi mo ramdam kasi masaya ka. Masaya ka kasi na nag exercise. Ang problema, hindi mo na maibigay yung full potential na dapat mong ibigay or yung lakas dun sa specific muscle na yon kasi nga drain na drain ka na. Example, sa isang araw, nag-push day. Example, push-pull legs ang sinusunod mo. Yung push day. Ang karamihan sa inyo, ang ginagawa, lalo doon sa mga beginner na hindi alam, lahat na ng klase ng chest exercise ginawa na. <laughs> Sinunod-sunod sa loob ng isang araw lang. Halos talagang lahat ginawa. Tas sandamukal na shoulder press na iba't ibang klase. Sandamukal na tricep exercise. So, ang mangyayari dito, dahil nga nagpaka-drain ka, apektado yung kasunod na araw. Hindi ka ganun kalakas sa susunod na araw kasi nga ibinigay mo na yung todo mo nung unang araw pa lang. Or talagang nagpakapagod ka nung unang araw pa lang. So, kailangan mong balansehin lahat yun. So, ano nga bang tamang approach? Sinabi ng science na ang minimum na kailangan mong targetin na muscle mo, babae man o lalaki, is kailangan twice a week each muscle. So, example, chest. So, kailangan dalawang beses ka mag-chest sa isang linggo kung gusto mong mas mabilis na resulta. Ganon din sa ibang parte ng katawan mo. Papalaki ka ng puwitan or ng dibdib or kung ano man yan. And then, ang sets mo, bawasan mo. Sobrang dami. Hindi ka makakapag-recover ng ayos. Ang nervous system mo hindi makakapag-recover ng maayos. So, matatagalan ka bago lumakas ulit kasi masyado kang exhausted or masyado mong pinagod yung sarili mo. And then, yung rest between sets mo is habaan mo. Sinabi na rin yan ng science. Walang problema kung magpahinga ka ng two to three minutes. Minsan nga kahit umabot pa yan ng four minutes eh. Walang problema doon. Ang mahalaga, nagpo-progress ka pa rin sa gym. And then, ang sunod, bawasan niyo yung pakikipagchismisan. So, anong kinalaman ng pakikipag-usap? Minsan kasi, kada tapos mo ng isang sets, salita ka ng salita ng napakabilis, nakaka-apekto rin sa performance mo. Kasi imbis na nakakapagpahinga ka, salita ka ng salita. So, imbis na nagre-recover ka ng paghinga, is hindi. <laughs> Kasi nga, ganun. And then, kumain ka bago ka pumunta sa gym. Mga isang oras o thirty minutes bago ka pumunta sa gym. Dati, fan ako ng fasted workout. Yung pag-workout ng walang laman ng tiyan. Pero nakita ko kasi yung kinaibahan kapag kumain ka bago ka pumunta sa gym. May lakas ka. Hindi ka basta-basta naliliyo. And then, ang next is huwag kang masyadong mag-heavy. Huwag masyadong super heavy ka na napakarami mo ng sets na ginagawa tapos yung binubuhat mo is talagang super bigat. I mean, yung pinupunto ko is yung ego lifting kasi delikado rin yun. Nabiktima na ako niyan sa right shoulder ko. So, naglalagay ako ng belt tapos naglalagay ako ng maraming plate and then nagawa ako ng dips. Hanggang, so may lumagutok dito na hanggang ngayon pag ginaganito ko, lumalagutok siya na lumalagutok. Di na siya nawawala. Ilang taon na. Hindi ko na rin magawa yung weighted dips. Nakakapag-dips uli ako ngayon. Pero pag hine-heavy ko siya, pag naglagay uli ako ng belt, sumasakit siya. Mararating mo pa rin yung goal mo kahit hindi ka masyadong magpakatodo. Basta gawin mo yung progressive overload at tama yung structured nung program mo, aabot ka rin doon, makakarating ka din doon sa goal mo. Hindi mo kailangan magmadali. So, makikifollow na lang ako ng channel ko. Maraming salamat.
Subscribe and follow Klauz Fitness for more fitness content.